Si Leorio Paradinight ay kilala bilang isang emitter na may kakayahang gamitin ang remote punch, isang malakas na teknikang Nen na nagpapaintulot sa kanya na maglabas ng suntok mula sa malayo. Habang kilala siya bilang isang doktor, si Leorio ay may malalim na potensyal bilang isang mandirigma na hindi pa lubos na ipapakita. Ang kanyang desisyon na umakyat sa Heaven's Arena ay isang hakbang upang patunayan ang kanyang lakas at husay sa pakikipaglaban. Bilang isang emitter, may kakayahan si Leorio na maglabas ng enerhiya mula sa kanyang katawan at gamitin ito sa iba't ibang paraan. Ang kanyang pangunahing teknikang remote punch ay isang manifestasyon ng kanyang emitter abilities na nagbibigay sa kanya ng kakayahang suntukin ang kalaban mula sa malayo. Teknikang ito ay hindi lamang malakas kundi nagbibigay din kay Leorio ng taktikal na bentahe sa mga laban. Ang Heaven's Arena ay kilala sa pagkakaroon ng mga floor masters na pinakamamahusay na mandirigma sa arena. Ang bawat isa ay may natatanging kakayahan at estilo ng pakikipaglaban. Pag-akyat ni Leorio sa Heaven's Arena at ang kanyang laban sa mga floor masters ay isang patunay ng kanyang kakayahan at diskarte. Una, ang bilis at agility. Ang mga mandirigmang katulad ni Sokyu ay nagtataglay ng bilis at agility na nagpapahirap sa kanilang labanan sa close combat. Ngunit sa tulong ng remote punch, nagawa ni Leorio na panatilihin ang kanyang distansya at magpakawala ng mga malalakas na suntok mula sa malayo na nagbibigay sa kanya ng kalamangan. Pangalawa, ang kontrol at manipulasyon. Ang mga kalaban tulad ni Mira na may kakayahang manipulahin ang mga bagay at tao ay isang malaking hamon. Ngunit sa pamamagitan ng bilis at madiskarteng paggamit ng remote punch, nagawa ni Leorio na guluhin ang kanilang diskarte at magtagumpay. Pangatlo, ang pisikal na lakas. Ang mga mandirigmang enhancer tulad ni Raiken na umaasa sa pisikal na lakas ay nangangailangan ng ibang uri ng taktika. Pamamagitan ng kombinasyon ng bilis at lakas ng kanyang mga suntok mula sa malayo, nagawa ni Leorio na labanan ang kanilang lakas nang hindi direktang nakikipagsapalaran. Pang-apat, ang transmutation ng Nen. Ang mga mandirigma tulad ni Shigure na kayang baguhin ang kanilang Nen sa anyo ng mga armas ay isang malaking hamon. Kinailangan ni Leorio na gamitin ang lahat ng kanyang natutunan sa Nen at kombinasyon ng iba't ibang diskarte upang magtagumpay. Habang patuloy na umaakyat si Leorio sa Heaven's Arena, nagiging mas mapanlikha at mahusay ang kanyang paggamit ng Nen. Ang kanyang remote punch ay nagiging mas pino at malakas at nagagawa niyang pagsamahin ito sa iba pang teknikang Nen upang makalikha ng mga bagong taktika sa laban. Halimbawa, natutunan niyang gamitin ang Gyo upang mas mapatibay ang kanyang paningin at matukoy ang mga mahihinang punto ng kalaban. Kaya naman ang Ko upang mas mapatindi ang lakas ng kanyang suntok. Sa bawat laban, pinapakita ni Leorio kanyang kakayahan sa estratehiya at diskarte. Hindi lamang siya umaasa sa, sa lakas ng kanyang remote punch, kundi ginagamit din niya ang kanyang talino upang mapaikot ang kalaban. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng bawat galaw ng kalaban, nagagawa niyang mag-adjust at makahanap ng paraan upang makakuha ng kalamangan. Sa kanyang mga tagumpay, nakuha ni Leorio ang paggalang ng mga kasamahan sa Heaven's Arena. Kanyang kakayahan na magtagumpay laban sa mga pinakamamahusay na mandirigma ay naging inspirasyon sa marami. Naging simbolo siya sa pagsusumikap at determinasyon na nagpapatunay na kahit anong hamon ay kayang malampasan sa tulong ng dedikasyon at tamang diskarte.
Pag-akyat ni Leorio sa Heaven's Arena at ang kanyang tagumpay laban sa mga Floor Masters ay isang malinaw na patunay ng kanyang pag-unlad bilang isang mandirigma at hunter. Kanyang abilidad na gamitin ang remote punch ay hindi lamang nagpapakita ng kanyang lakas kundi pati na rin ang kanyang taktikal na diskarte sa bawat laban. Ang tagumpay na ito ay nagpapakita na si Leorio ay hindi lamang isang magaling na doktor kundi isa na rin mandirigma na kayang harapin ang pinakamalalakas na kalaban sa Heaven's Arena. Sa kanyang mga natutunan at tagumpay, naging mas handa si Leorio na harapin ang anumang hamon na darating sa kanyang buhay bilang isang mandirigma at bilang isang doktor. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.